Hello, welcome to my YouTube channel. My name is Jeffrey. For today's video, i-unbox natin yung Platinum Mini SD Karaoke. Mura ko lang siya nabili dahil may voucher ako. 1,830 lang yung bili ko dito. May kasama na siyang mic. Ayan. Tapos songbook. Songbook. Ayan. Yan yung box niya. Car ready, adventure ready, shockproof, 12 volt solar power, friendly pa, budget friendly, maintenance free, support MP3 song recording. Tapos may get link siya. Maganda to, pwede sa cellphone. Kunyari nasira yung remote nyo, pwede yung cellphone. O kaya pwede kayong mag-karaoke sa cellphone basta nakasaksak yung nakasaksak tong karaoke box. Kahit wala kayong TV, basta nakasaksak lang to, okay na. I-connect mo lang siya sa wifi doon sa karaoke. Yung cellphone nyo, pwede na siya. Pwede siya sa Apple Store, pwede rin siya sa iPhone, pwede siya sa Android. Ayaw mag-focus. Multiple background videos, intelligent scoring, MP3 song, on-screen song search, support music and video playback via USB. Yan. Ito yung specification niya. USB 2.0 slot, 2 wired microphone input jack, infrared remote sensor, 3.5mm R to RCA, AV out, 2 high quality microphones input, auto volt AC 100 to 240 volts, 50 to 60 Hz, 18 watts, micro SD. Yan, SD card slot, entry level, new song update guaranteed.
Yan, unboxing na natin. Yan, meron tayong user manual. Yan, user manual. Tapos warranty card. Warranty card. Tapos ito yung sa power cord. Yan. Tapos ito pala yung ano niya, songbook. Yan. Marami na yan. Nilagay ko na siya. Ayan. Songbook. Tapos yung remote. Ito yung saksakan ng power cord. Tapos RCA jack para sa TV. Battery. Tapos ito yung ano, karaoke. Platinum Karaoke. Mini SD card. Karaoke. Yan. Ayan yung SD card niya. USB microphone. Yan, wala na. Ito yung free na mic niya. Yan. Yan, ito yung mic niya. Free mic. Next natin, itatry natin kung gumagana yung ano, yung Platinum Karaoke. Mini SD card karaoke. Ngayon, tatry naman natin siya sa ano, sa video.
Search natin song. Yan, papatugtog na tayo. Kakanta tayo. Saglit lang, baka makopyright kasi. Where the skies are blue, coast to coast. Oh, okay na yun. Is baka makopyright kasi tayo. Yan, gumagana naman siya. Salamat sa panonood. Subscribe to my channel and comment down below kung anong katanungan nyo. Sasagutin natin sa comment section. Gumagana din pala siya sa CP. Pero next vlog na lang natin. Mahaba na kasi yung video. Salamat sa panonood. Bye!